Magandang gabi, mga ka-amazing! Welcome back dito sa aking YouTube channel. Ako ang inyong tagapagkwento mula sa Amazing A I T V Fusion and Tagalog Stories. At ngayong gabi, isang kakaibang kwento ang ihahatid ko sa inyo. Kwento ng mga nilalang na hindi na lang basta naninirahan sa mga bundok at kagubatan, kundi sa mismong puso ng syudad. Mga ka-amazing, sisimulan na natin ang kwento. Sa gitna ng abalang lungsod ng Pasig, sa mismong Ortigas Center kung saan nagtataas ang gusali at walang tigil ang galaw ng mga sasakyan at tao, may isang tower na matagal nang usap-usapan, ang Valerio Corporate Tower. Modernong gusali ito, salaming pader, R F I D elevator at mahigpit na security. Ngunit sa kabila ng high-tech na disenyo, maraming bulong-bulungan sa mga empleyado. Ayon sa ilan, may mga palapag daw na hindi kabilang sa blueprint ng building. Mga palapag na minsan ay napupuntahan ng elevator sa dis oras ng gabi. Isa sa mga unang biktima ng misteryong ito ay si Architect Daniel Alonso, isang urban planner na kinomisyon upang ayusin ang layout ng rooftop garden ng gusali. Isang gabi, matapos ang overtime, natagpuan siyang patay sa ibaba ng building, nahulog mula sa ikadalawang palapag. Pero sa C C T V footage, may isang kakaibang eksena. Ilang segundo bago siya mahulog, may nakita ang mga guard na kumikislap na liwanag sa paligid ng kanyang katawan. Umiikot ito sa kanyang likuran. Bago siya tuluyang lumundag, na tila ba ginabayan ng hindi nakikitang lakas. Kuwento ni Mang Arman, ang janitor sa night shift. Ako ang huling nakausap ni Sir Daniel. Tahimik siya, pero parang may iniisip. Sabi niya sa akin, may babae raw na biglang lumitaw sa conference room. Naka-white na power suit, may mahabang buhok, at walang paa. Napaunot noo si Mang Arman habang hawak ang mop. Ang sabi niya, hindi raw multo ang babae. Isa raw siyang bantay ng lupa, engkanto. Galit daw ito. Sinabi pa raw ng babae, dito kami noon, kayo ang dayo. Dito nagsimulang lumaganap ang kababalaghan sa Valerio Tower. Si Clarice Javier, head ng H R, ay nagising isang madaling araw sa loob ng opisina, kahit alam niyang hindi siya nakatulog. Sa paligid niya, nagkalat ang mga papel na may iisang mensahe, ibalik niyo ang katahimikan. Lumabas siya ng opisina at nakita ang hallway na punong-puno ng amoy ng bulaklak at lupa. Sa dulo ng hallway, may babaeng nakatayo. Nakasuot ng puting damit, hindi power suit, kundi parang pinagsamang barot, saya at modernong kasuotan. Lumayas kayo, anito, pinipilit niyong sakupin ang lugar ng mga nilimot niyong espiritu. Si Ian Mateo, I T personnel, ay nagka-breakdown matapos mag-maintenance ng server room sa basement.
Nakaitig lang siya sa kisame. Paulit-ulit ang bulong na, "Naririnig ko ang pag-iyak ng mga ugat. Gising na sila." Ayon sa Psycheval, hindi raw ito ordinaryong breakdown. Ang boses na naririnig niya raw ay hindi lang isa, kundi tatlong boses. Lahat babae. Isa raw matanda, isa dalaga, isa bata. Lahat humihingi ng hustisya. Gabi ng Lunes, three thirty-three A M. Si Mariz de la Torre, isang call center supervisor sa ika-katorse na palapag, ay nagulat nang bumukas mag-isa ang elevator. Walang tao, pero may presensya. Sumilip siya at laking gulat niya nang makita na ang loob ng elevator ay hindi ang modernong asensador ng gusali, kundi parang loob ng kuweba. May mga ugat ng puno, may gumagalaw na aninong hugis tao sa gilid ng pader. Hindi siya makagalaw, hanggang sa may boses na nagsabing, "Balik kami, hindi kayo handa." Mula noon, naging mas laganap ang mga insidente. Nawawala ang ilaw tuwing eksaktong alas kwatro y medya ng umaga, kahit na fully powered ang generator. May mga bagong empleyado na ilang araw lang nagtatrabaho, tapos bigla na lang hindi na babalik, tulala, baliw, o umuuwi sa probinsya na may iniindang hindi maipaliwanag. Ang pinakakakaiba, ang mga halaman sa loob ng building ay bigla na lang namumulaklak, kahit plastic ang mga ito. Kasaysayan ng lupa, ayon kay Tita Luz, matagal nang street vendor sa gilid ng Ortigas Avenue. Ang kinatatayuan daw ng gusali ay dating sagradong lupa ng mga diwata at engkanto ng ilog at kagubatan. Bago pa dumating ang mga Kastila, bago pa tinabas ang mga punong kahoy. Hindi sila umaalis, tahimik lang sila. Pero kapag nasaktan mo ang pinangangalagaan nila, lumalaban sila. At isang gabi, may lalaking lumabas sa rooftop, si Engineer Paulo Ramos, head ng structural design. Tinawagan niya ang security at ang sabi, "Bakit may kasamang bata ang babae sa taas? Hindi ba bawal ang visitor ngayong oras?" Pero ayon sa logbook, wala ni isang empleyado ang nakaschedule sa building ng oras na iyon. Pagdating ng gwardiya, wala nang tao sa rooftop. Pero may naiwan sa gitna ng helipad, isang makalumang palayok na may lamang mga sariwang dahon ng bayabas, ugat ng punong balete at dugo.
Isang linggo matapos ang insidenteng naiwan ng palayok na may dugo sa rooftop, sunod-sunod ang nag-leave na mga empleyado. Sa H R, mahigit dalawampung resignation letter ang sabay-sabay na dumating. Karamihan ay walang paliwanag. Iba ay halos blangko ang papel. May pirma lang, habang ang ilan ay may nakasulat na kakaibang panitik na hindi mabasa ng kahit sinong taga-opisina. Isang gabi, si Clarice Javier, ang head ng H R, ay muling nag-overtime. Nasa loob siya ng maliit na conference room sa gilid ng opisina nang marinig niya ang tunog ng bell sa hallway. Tunog ng isang lumang kampanilya. Tumayo siya upang silipin ito. Ngunit pagkabukas ng pinto, ang buong paligid ng floor ay tila nag-iba. Wala na ang modernong ilaw at carpet. Ang hallway ay tila gawa sa lupa. May mga ugat ng punong kahoy sa kisame at ang mga dingding ay parang ginawang hibla ng halaman. Dahan-dahan siyang umatras, ngunit narinig niya ang isang boses sa kanyang likuran. "Hindi ito para sa inyo. Isa kang tagalabas. Lumabag kayo sa kasunduan." Pagharap niya, nakita niya ang isang matandang babae na may gintong mata, nakasuot ng balot na gawa sa mga tuyong dahon. Sa kanyang noo, may tatak na hugis bituin, at ang kanyang kamay ay may dalang mahabang kahoy na baston na puno ng lumot. "Aling, sino ka po?" tanong ni Clarice habang nanginginig. "Isa akong bantay. Noon pa man, bantay ako ng lugar na ito. Bago nyo tinayo ang gusaling ito, bago nyo sinimento ang mga ugat ng aming kagubatan, bago nyo tinakpan ang ilog naming banal." Lumapit ito at inilapit ang hintuturo sa noo ni Clarice. "Ngayon, ipapakita ko sa iyo ang ginawa ninyong pinsala." Isang iglap, bumalot ang dilim. Sumigaw si Clarice habang bumabalik ang alaala ng matagal nang nakalipas. Nakita niya ang pagputol ng punong balete, ang paglapastangan sa altar na may palayok, at ang mga nilalang na pilit na pinalayas. Mga engkanto na umiiyak, nilalamon ng semento at bakal. Pagkagising niya, nasa klinik siya ng gusali. Ngunit hindi na siya nagsalita pa. Tumitig lang siya sa kisame. Sa kanyang palad, may bakas ng hugis leaf na marka. Samantala, si Lance Navarro, isang junior architect na kakapasok lang, ay napilitang magtrabaho sa graveyard shift para tapusin ang isang urgent na plano. Mag-isa siya sa drawing room nang mapansin niyang may batang babae sa may kanto ng kwarto, nakaupo sa lapag at naglalaro ng luma at basang manika. "Miss, anong ginagawa mo rito?" tanong niya habang dahan-dahang lumalapit.
Ngunit ang bata ay hindi tumingin sa kanya. Sa halip, nagsalita ito habang hawak ang manika. "Naglalaro lang kami. Dati dito kami nakatira. Ngayon, tinapon niyo kami." Paglapit ni Lance, napansin niyang ang sahig ay basa at tila putik ang nakapalibot sa bata. Nang umangat ang ulo nito, laking gulat niya. Ang mata ng bata ay wala at ang bibig nito ay napuno ng lupa. "Bakit niyo kami nilibing ng buhay?" Bulong nito, bago biglang lumubog sa sahig na parang tubig. Napaatras si Lance at tumakbo palabas ng kwarto. Ngunit sa hallway, isa-isa nang nawawala ang ilaw. Sa salamin ng dingding, nakita niyang may tatlong aninong sumusunod sa kanya. Pawang nakabarot saya, may mahahabang buhok at walang mukha. Pagdating niya sa elevator, bumukas ito at sa loob, nandoon si Clarice. Nakangiti. "Sumama ka na. Magpapakilala sila sa'yo." Sa ikalawang basement ng gusali, may lumang silid na hindi na ginagamit. Dati itong data storage. Ngunit ngayon ay tinatawag na dead floor ng mga maintenance. Sa araw, mukhang ordinaryo lang ito. Ngunit sa gabi, ayon kay Mang Arman, tila may sariling hininga ang silid. May malamig na hangin na hindi galing sa aircon. May mga bulong na hindi maintindihan. Isang gabi, ang isa sa mga intern na si Bianca ay nawawala. Huli siyang nakita papasok sa storage upang maghanap ng lumang kopya ng site plan. Hindi na siya lumabas. Pag-inspeksyon, wala siyang makikita sa C C T V. Ngunit may isang file na lumitaw sa shared drive ng kumpanya. Video file na walang nag-upload. Sa loob nito, makikita si Bianca na tumatawa habang nakaupo sa isang upuan sa loob ng storage room. Sa likod niya, may mga aninong umiikot, sumasayaw, tila nagdiriwang. Habang patuloy ang video, nagsimula ng tumulo ang dugo mula sa mga mata ni Bianca habang patuloy ang kanyang pagtawa. Ang huling frame ng video, tumigil siya sa pagtawa at marahang nagsalita. "Hindi kami alila ng lungsod. Kami ang unang may-ari. Binawi lang namin ang sa amin." Sa ikadalawang palapag, kung saan unang nahulog si Architect Daniel, patuloy ang mga kababalaghan. Walang gustong tumira sa opisina sa floor na iyon. Minsang ginamit ito bilang meeting room para sa investors. Ngunit pagdating ng mga bisita, nakita nila ang buong kwarto na puno ng putik. May amoy ng nabubulok na halaman. At sa gitna ng kwarto, Isang mesa na gawa sa ugat ng puno. Tila sariwa pa at umaalon ang balat. Nagbukas ang bintana ng kusa at may boses na dumaan sa hangin. Kukunin namin ang lahat ng anak ng lungsod, isa-isa, hanggang wala nang matira sa inyo. Sa mga sumunod na araw, unti-unting nagsara ang mga kumpanya sa loob ng Valerio Corporate Tower. Hindi dahil sa kakulangan ng kita, kundi dahil sa lumalalang pangamba. May ilang opisina na literal na nilalamon ng kalikasan. Sahig na nabibitak, kisame na tinutubuan ng ugat, mga kable ng kuryente na napupuno ng maliliit na bulaklak tuwing hating gabi. Isang miyembro ng security team, si Jomel Ruiz, ay naitalang nawawala matapos ang kanyang ikatlong gabi sa night shift. Huli siyang nakita sa eighteenth floor, may dalang flashlight at dalawang bateryang ekstrang radyo. Bago siya mawala, nakapag-transmit siya ng kakaibang mensahe sa control room. May mga aninong naglalakad sa salamin, pero wala sila sa hallway. Hindi ito C C T V glitch. Naririnig ko silang humahaplos sa pader. Isa sa kanila, huminga sa liig ko. Tumahimik ang linya. Pagkaraan ng isang oras, nakita ang kanyang batuta at radyo sa fire exit. May marka ng mga kamay sa dingding. Maliliit, parang kamay ng mga bata, ngunit may mahahabang kuko na tila bakal. Sa isang emergency meeting ng property management, pinatawag si Engineer Paulo Ramos, si Clarice Javier, at ang natitirang H R officer na si Elaine Cruz. Ginanap ito sa basement conference room. Hindi na natin pwedeng itago to. Ilang araw na tayong may missing. Hindi lang empleyado, pati mga janitor, mga courier, may mga nawawala ng parang bula, sabi ni Elaine habang nanginginig ang boses. Hindi tayo pwedeng gumawa ng panic, sagot ni Engineer Paulo, nangingilid ang pawis sa noo. We're talking about a billion peso asset here. Hindi tayo pwedeng basta maglikas ng walang basihan. Basihan? Sabat ni Clarice habang lumalapit ang mukha sa kanya. Ilang dugo pa ba ang kailangan mo? Bawat gabi may kakaibang nangyayari. Ang mga halaman sa eighth floor gumagalaw. Si Lance hindi na nagsasalita. Si Bianca wala pa rin. Tahimik ang lahat. Biglang pumasok si Mang Arman, hindi imbitado. Dala niya ang isang lumang itim na notebook, balot sa tela. Matagal ko na itong tinatago, aniya. Ito ang talaan ng mga engkantong tumira rito bago pa kayo magpatayo ng tore. Isinulat ito ng ama ng lolo ko, isang albularyo noong panahong hindi pa sementado ang lupa rito. Binuksan niya ang notebook. Ang mga pahina nito ay gawa sa balat ng kahoy at ang mga titik ay parang inukit gamit ang kuko.
May pitong bantay ang lupa rito, paliwanag ni Mang Arman. Bawat isa may tungkulin. Ang isa'y tagabantay ng ugat, ang isa'y tagapangalaga ng tubig ilog. May bantay sa hangin, sa apoy, sa liwanag, sa anino, at sa alaala ng lugar. Nang sinemento niyo ang lupa, ginising niyo silang lahat. Tumayo si Engineer Paolo. Teka, anong ibig mong sabihin? Na sinumpa kami? Hindi ito sumpa, sagot ni Mang Arman. Ito ay paggising. At kapag gising ang mga nilalang na dapat ay tulog, may pagbawi na magaganap. Samantala, sa labas ng gusali, si Sister Teresa, isang madre na dating manggagamot sa probinsya ng Siquijor, ay naparoon sa Valerio Tower matapos makatanggap ng panaginip. Ayon sa kanyang kwento sa simbahan, nakita niya raw sa kanyang panaginip ang isang matandang diwata, kasuot ng korona ng mga tinik ng balete, na sinabing, "May nawalan, may nag-angkin, kailangan naming magsalita." Pumunta si Sister Teresa, dala ang langis, asin at panalangin. Pagpasok niya sa lobby, agad niyang maramdaman ang bigat ng hangin. Tila ba bawat sulok ay may matang nakatingin. Pumunta siya sa elevator, ngunit ayaw gumana, kaya't ginamit niya ang hagdan. Sa bawat palapag, naririnig niyang may boses ng mga bata, nagtatawanan, umiiyak, kumakanta. Pagdating niya sa fourteenth floor, huminto siya. Mula sa dulo ng koridor, may liwanag, bughaw, malamig, ngunit nakakabighani. Lumapit siya, at doon niya nakita si Lance. Nakaupo, tulala, nakangiti, habang pinapaligiran ng tatlong babae. Isa'y matanda, isa'y batang-bata, at isa'y isang dalagang may gintong mata. Nakatingin sila kay Sister Teresa. "Hindi ka namin kaaway," sabi ng matandang babae. "Pero dala mo ang apoy. At tinutuyot ng apoy ang alaala. Anong kailangan ninyo?" Tanong ni Sister Teresa. Pagkilala, pagbabalik, at panalangin. Isang dasal na hindi para sa Diyos nyo, kundi sa amin, ang mga naunang may-ari ng lupaing ito. Sa sumunod na gabi, naganap ang hindi inaasahan. Lumusob ang tubig mula sa basement, ngunit hindi tubig ng baha. Ito'y malinaw, malamig, at may mga bula na parang humihinga. Sa bawat daanan na dinaanan nito, unti-unting nabubura ang semento. Sa ilalim nito, bumabalik ang lumang lupa, ugat at balete.
Ang buong Valerio Tower ay tila binabalot ng panibagong anyo, pinaghalong modernong istruktura at lumang gubat. May mga bahagi ng gusali na nawawala na lang, parang nilamon ng kalikasan. Sa rooftop, muling nagpakita ang babaeng naka-white power suit. Ngunit ngayon, ang kanyang damit ay napunit na. Nakalitaw ang balat na parang yari sa kahoy. Ang kanyang mga mata ay kulay pilak. Tinawag siya ng ilang nakakita na diwata ng semento. Humakbang siya sa gilid ng building. Sa kanyang paanan, may lumitaw na mga ugat na parang hagdan. Lungsod man ito, hindi pa rin ito inyo, bulong niya sa hangin. Ang bawat hakbang ng gulong ng sasakyan, ang bawat tunog ng martilyo, ay mga paglapastangan sa aming pangalan. Nagbukas ang kalangitan, kidlat, ulan, hangin na parang may tinig. Ang buong Ortigas ay nakaranas ng malawakang brownout. Hindi lang ang Valerio Tower ang apektado, pati mga kalapit na gusali, mall at kondominium ay nawalan ng kuryente. Ngunit sa C C T V ng Traffic Management Office ng lungsod, isang kakatuwang pattern ang nakita. Ang pagkalat ng dilim ay nagmula sa mismong paligid ng Valerio Tower, parang alon ng aninong kumakalat. Samantala, sa loob ng gusali, ang mga natitirang empleyado na hindi agad nakalikas ay nagtipon-tipon sa ninth floor operations room. Kasama nila sina Clarice Javier, Engineer Paulo Ramos, Elaine Cruz at si Sister Teresa. Labing isa silang lahat. Ano bang plano natin? Tanong ni Elaine. Halos hindi mapigil ang luha. Hindi tayo makalabas. Lahat ng hagdanan ay parang lumalalim. Lahat ng elevator, nagiging kuweba. Hindi na ito ordinaryong pangyayari, tugon ni Sister Teresa habang hawak ang krusipihiyo. Ito'y paniningil. Paniningil ng mga engkantong binura natin mula sa kasaysayan. At kung hindi natin sila kinikilala, buburahin nila tayo. Tumayo si Clarice. Noong una, hindi ako naniwala. Akala ko sakit lang ng isip, trauma. Pero ngayon, nakikita ko na. Tayo ang sumira ng tahanan nila. Baka ito na ang panahon para ibalik ang nararapat. Paano? Tanong ni Engineer Paulo. Hindi na natin kayang bawiin ang gusali. Naitayo na ito.
Pero maaari tayong magbigay galang, magbalik ng dangal, sabat ni Mang Arman, na ngayon ay may hawak na palayok na gawa sa pulang lupa. May paraan para makiusap. May lumang ritual na ginamit ng mga ninuno ko noon bago tayo magtayo ng kahit anong istruktura. Dasal, alay, pagkilala. Bumukas bigla ang pinto. Pumasok ang malamig na hangin. Kasunod nito, sumulpot mula sa anino ng pader ang tatlong nilalang. Ang matandang babaeng may baston, ang batang walang mata, at ang dalagang may gintong mata. Hindi kami naghahanap ng paumanhin, sabi ng dalaga. Ang hinahanap namin ay alaala. Lumapit ang matandang engkanto. Kinuha ang palayok kay Mang Arman at inilapag sa gitna ng silid. Isang pangalan, isang tula, isang alala. Isa lang ang hinihiling namin sa bawat isa sa inyo. Sabihin niyo kung ano ang nawala sa lugar na ito bago niyo siya sinemento. Isa-isang lumapit ang labing isang tao. Si Clarice ang nauna. Naalala ko, bata ako, may ilog dito noon. Nilalaro namin ang mga bangkang papel sa gilid nito. Mabango ang hangin. Madalas akong sumayaw sa ilalim ng mga puno sa tabi ng kalsada. Noon ay parang may mga matang nakangiti. Sumunod si Engineer Paulo. Bago ang gusaling ito, may isang matandang manghihilot na nakatira sa barong-barong malapit dito. Lagi akong binibigyan ng tinapa tuwing dadaan ako. Sabi nila, may asawa siyang engkanto, pero wala akong pinaniwalaan. Habang nagsasalita ang bawat isa, unti-unting lumiwanag ang palayok sa gitna. Umuusok ito at bawat usok ay nagiging hugis. Puno, ilog, mga nilalang ng liwanag. Isa-isang nagsalita ang natira. Si Elaine, si Sister Teresa, pati ang mga ordinaryong kawani. Lahat ay nagbalik ng alala. Hanggang sa huli, si Lance ang natirang hindi pa nagsasalita. Nakaupo siya sa gilid, tahimik, ngunit may hawak na papel. Tumayo siya at inilapit ito sa palayok. Paglapag ng papel, biglang tumigil ang usok. Tumahimik ang paligid. Nag-drawing ako, sabi ni Lance. Noong grade school ako, assignment namin ang iguhit ang pinakamagandang lugar na napuntahan ko. Ito iyon. Dito ko unang nakita ang isang babaeng may mahabang buhok na nakaupo sa tabi ng ilog. Sabi ng nanay ko, kaibigan daw ng lolo ko ang babaeng iyon. Tumingin siya sa dalagang engkanto. Ikaw yun, hindi ba? Ngumiti ang babae. Ngayong bumalik ang alaala, hindi na namin kailangang kunin ang inyong hininga.
Pero hindi pa tapos ang lahat. Tumayo ang tatlong engkanto. Ang paligid ng gusali ay unti-unting nanginginig. Ang mga dingding ay tila gumagalaw. Ang sahig ay humihinga. Mula sa bawat sulok ng Valerio Tower, lumabas ang liwanag na berde, asul at ginto. Mga ugat ng dating gubat na tila bumabangon. Isa pa, sabi ng matandang babae, ang huling alay ay ang pagkilala ng pinuno ng toreng ito. Lahat ay napalingon kay Enger Paulo. Nasa pangalan mo ang lahat ng permit, lahat ng plano, lahat ng pagtatayo. Sa'yo nakatala ang pagbura sa amin. Sa'yo rin magsisimula ang pagbabalik. Lumapit si Paulo sa palayok. Inilabas mula sa kanyang bulsa ang blueprint ng Valerio Tower. Pinunit niya ito sa gitna. Isa-isa, itinapon sa loob ng palayok ang pira-pirasong papel. At ngayong gabing ito, kinikilala ko ang lupaing ito. Hindi sa amin ito. Isa lang kaming panauhin. Nang matapos ang kanyang salita, lumiwanag ang paligid. Hindi matinding liwanag, kundi liwanag na parang sinag ng buwan sa ilalim ng mga punong kahoy. Dahan-dahang naglaho ang tatlong engkanto kasabay ng palayok at ng mga ugat na pumalibot sa silid. Nagbalik ang kuryente. Bumalik ang elevator sa normal. Ang mga aninong naglalakad sa salamin tuluyang nawala. Ngunit sa gitna ng rooftop, may naiwan, isang bagong halaman sa gitna ng sementadong lupa. Punong may puting bulaklak na tinatawag ng mga lumang alamat bilang punong tagapag-alaala. Makalipas ang isang buwan, unti-unting bumalik ang normal na operasyon sa Valerio Corporate Tower, ngunit hindi na ito tulad ng dati. Ang mga dingding ay nanatiling moderno, ngunit sa bawat sulok, may mga inukit na simbolo ng mga sinaunang diwata. Sa lobby may bagong altar, hindi relihiyoso, kundi dambanang yari sa batong pulido. May inukit na hugis ugat, tubig at bituin. Araw-araw, may sariwang bulaklak na inilalagay doon bilang handog ng mga empleyado. Hindi na rin bumabalik ang mga dating kababalaghan. Wala nang biglaang pagkakawala ng tao. Wala nang elevator na dumadala sa palapag na wala naman sa plano. At wala na ring batang naglalakad sa dilim. Ngunit isang gabi, sa kalagitnaan ng ulan, habang naglilinis si Mang Arman sa labas ng gusali, napansin niyang may isang babae sa tapat ng punong may puting bulaklak sa rooftop. Nakasuot ng puting bestida, nakatayo, nakatingin sa langit. Nilapitan niya ito.
Tahimik ang babae, malamig ang hangin, ngunit hindi malamig ang presensya nito. "Isa pa sa kanila?" Tanong ni Mang Arman habang tinatakpan ng sombrero ang ulo sa ulan. Ngumiti ang babae. "Hindi na, ako ngayon ang tagapagbantay, tagapag-alala. Wala na kaming galit, pero kailanman hindi dapat makalimot." Tumingala si Mang Arman, ang ulap ay bumuka, at sa kabila ng dilim, may sinag ng liwanag na dumaan. Parang paalala na kahit sa gitna ng lungsod, may mga espiritung hindi kailanman nawala. Kinabukasan, may bagong karatulang ipinaskil sa lobby. Nakasulat sa gintong titik, "Sa bawat hakbang ng tao sa lungsod, may yapak kang iniwan sa alaala ng kalikasan. Mag-ingat ka dahil ang alaala ay may mata." At mula noon, ang Valerio Tower ay kilala na ka hindi lang bilang sentro ng negosyo, kundi bilang gusaling marunong lumingon sa pinanggalingan. Diyan na nagtatapos ang ating kwento, mga ka-amazing. Maraming salamat sa pagsama at pakikinig sa isa na namang nakakakilabot at mahiwagang karanasan dito sa Amazing A I T V Fusion and Tagalog Stories. Huwag kalimutang i-like, i-share, mag-comment at mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang kwento ng kababalaghan, engkanto at katatakutan. Ako ang inyong tagapagkwento at hanggang sa muli nating kakatakutan, mga ka-amazing. Paalam at magandang gabi sa inyong lahat.